Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kahapon nga'y napag-usapan natin na si Q M B ay pinayagan na ng FIBA na maglaro bilang local sa ating Gilas Pilipinas. Ngayon nga ay may tatlong local na tayo na may tangkad na six foot ten o higit pa kay Kai Sotto, A J Edu at Q M B. At lahat nga ito ay may edad na twenty-five years old and below. Isama na din natin sa balita na ito na nilalakad din nga ang pagiging local ni Ange Kouame na magiging malaking tulong din kung sakali. Dahil sa balita na ito ay posibleng dito na nga mga kaibigan magtatapos ang Gilas journey nila June Mar Fajardo at Japeth Aguilar. Kay Japeth nga ay walang duda na kahit siya mismo ay handa na siyang iwanan ng Gilas. Mula pa sa Powerade Team Pilipinas at unang Smart Gilas ay bahagi na nga siya ng team. Nauna lang nga sa kanya ng konting taon sila Gabe Norwood, Kelly Williams at iba pa. Subalit si Japeth nga ay talagang laging handa na maglaro para sa ating bayan at halos dalawang dekada na ang binigay niya dito. Habang si Fajardo naman sa opensa nga ay mukhang may ibubuga pa din naman siya mga kaibigan. Almost thirty-eight na nga siya, subalit nakita naman natin noong Olympic qualifiers na maganda ang takbo ng opensa nila kapag magkasama sila ni Kai Sotto sa loob ng court. Ganun pa man sa depensa nga medyo nagkakaproblema at hindi naman ito kasalanan ni Fajardo. Namulat nga siya sa panahon kung saan ang mga center ay talagang center lang na naglalaro sa ilalim o sa paint area. Subalit ngayon ay nag-evolve nga ang basketball. Ang mga five and four position ay tumitira na sa labas. Nauso na nga ang mga stretch big na tinatawag at dito nga siya naiiwan sa mga pick and roll o pick and pop situations. Subalit offensively ay kayang-kaya na pa rin nga makipagsabayan as long as mabibigyan siya ng tamang espasyo at papabiluin mo siyang makipagkaldagan sa poste. Kung alanganin pa nga si Kouame ay pwede pa din naman si Abay dahil hindi natin maitatanggi na kung low post offense ang pag-uusapan ay mas magaling pa din nga siya kay Q M B, Kai Sotto at A J Edu. Kaya naman kung may mismatch o mas maliit na center ang kabilang team ay kayang-kaya niya nga itong i-take advantage mga kaibigan at ipakita kung bakit siya ay isang eight-time P B A M V P. At hindi naman natin siya pwedeng husgahan base lamang sa FIBA Asia Cup performance na ito, lalo na't sa P B A Finals nga mga kaibigan ay may iniinda na siyang injury at halos walang pahinga at sabak na kagad para sa Gilas. Ganun pa man, despite the injury, sa isang tawag lang nga si Abay at handa na siyang maglaro para sa bayan. Minsan nga ay may short-term memory ang mga Pinoy to the point na naaalala lang nila ay yung mga recent performance. Itataas ka nila kapag nananalo ka, subalit mabilis ka din naman nilang hahatakin pababa kapag pumalpak ka. Ngayon nga ay panay positibo naririnig natin mula kay Kai Sotto, Edu at Q M B kapag naglalaro o maglalaro sila para sa Gilas. Subalit baka naman after ten years ay batikos ng matatanggap nila tulad ng natatanggap ngayon nila Fajardo at Japeth Aguilar. Regardless sa mga issues na ganito, salamat nga kay Fajardo at Japeth Aguilar sa kanilang serbisyo para sa ating bayan. Noon pa man ay palagi silang handa na dalhin ang bandila ng Pilipinas at isa nga itong bagay na dapat natin bigyan ng pansin bilang mga Pilipino. Sa palagay nyo ba ay dapat na silang mag-retire sa paglalaro para sa ating national team?